Yun, good morning mga idol natin dyan, oh. Dito tayo sa Notobeach. Ito yung pinupuntahan namin simula nung mga bata pa kami. So, ngayon na binisita natin ulit. Ang laki na ng pagbabago. Meron ng mga ano, meron mga naglagay ng fish cage. At ayan, parang may ano na rin dito, ito pasyala na rin. So, papakita ko sa inyo mamaya-maya. At kakarating lang namin. So, pababa na ako. Papakita ko sa inyo. So, ayun mga idol. So, ayun mga idol, ito na. Bumaba na tayo. Pakita ko sa inyo. Ito yung mga pagbabago. Dati wala pa to. Itong ano na to, seawall. At maganda na rin sa gabi, pasyalan, maraming ilaw. Pero naka ano yan, naka solar light. Ayan siya. Ito yung dagat na kinalakihan ko. Simula nung ano, nag-aaral kami. Simula na, basta ito yung nakamulatan ko. So sa laki ng pagbabago niya, meron na itong pasyalan. Meron na rin bus. Ayan, yung bus na yan, going to Manila din yan. Ayan na rin yung Coast Guard. Ayan yung pantalan na lagi kong pinapasyalan noon pag maliligo dito. At yan kami nagkakatuwaan, yan kami tumatalon. Ayan. Meron na rin yun. Nakita ko meron pagbabago dito. Malaki pagbabago yung ano, yung fish cage. Ayan, meron sa ngayon, meron dalawa pa lang. Dadami pa yan sigurado. So ayan. Itong ano na to, pinupuntahan na rin sa gabi. Ayan. Pero nung dati, itong part na to is mga cottage lang yan. Pero dahil nga kailangan na lagyan ito dahil yung dagat pag tuwing may dumadaan na bagyo ay maano, tumataas. So, para sa proteksyon na rin ng mga tao. At ayun. Hindi ito yung ano, White Beach. Ano lang to, yung buhangin na normal. Ayun. Ayun, daming tao doon. May mga namimingwit doon sa pantalan. Ayan. Ganda na rin. Ganda ng laki ng pinagbago. So, hanggang dito na lang. Thank you sa mga nanonood dyan. Ayan. Bye-bye.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality.